May two pesos kayo, ma'am. So dito muna tayo magpapahinga hanggang sa may pumasok na book sa atin. So naka-tracing pasahero tayo. So ito yung kinita ko guys. For today's earnings, earning yung ating kita na one thousand eight. So nag-umpisa ako ng nag-umpisa ako ng alas otso. So alas kwatro, mag-aalas singko na. Pero matumal pa ngayon guys kasi ano eh, nakaka twenty-four, twen-, nakaka twenty-four, uh, bookings ako sa isang araw eh. So matumal pa ngayon kasi, uh, linggo. Kung minsan nakaka one seven tayo sa isang araw. Pero ngayon is matumal talaga eh, one thousand. Siguro, ah, ano natin, ah, magpahinga na lang muna tayo. Ah, i-set destination na natin to para makakuha tayo ng booking papunta pauwi. Ito yung set destination kung saan natin gusto pumunta pauwi. Bibigyan tayo ni Move It ng, ah, pauwi na booking.
Ayan. So turn on natin. So dyan na siya magpo-proceed sa papuntang Navotas kasi papunta akong Navotas. Ayan, so siguro okay na tong one thousand na to. Yung iba niyan is wallet, yung iba is cash. Kaya nahahati yung ating ano. So for this time, okay na muna yan. Siguro uh, kuha na tayo ng book pa uwi. Ayun o, dito guys sa lugar na to, puro e-bike ang makikita nyo. Dito to sa Maypajo, sa ano, Caloocan. Ayan, puro e-bike oh. Ayan mo, nag, nawala na yung mga tricycle, puro e-bike talaga nandito. Ayan o, lahat, halos lahat, naka, puro naka e-bike. Napasada rin nila yung ano, yung mga e-bike dito. Ayan, ginawa nilang ano, service tsaka pampasada. 'Di ba? Double purpose. Okay nga naman kung magta-tricycle ka, kailangan mo pa ng ano, kailangan mo pa ng lisensya eh. Kung e-bike, kahit sino pwedeng mamasada kasi wala kahit walang lisensya diyan eh. Natin is one thousand fifty-eight pesos. So hindi na masama para sa ano, para sa atin. Eh ile-less mo pa yung ano rito, yung gasolina na ah, naka two fifty ako na gasolina. Ayan, two fifty na gasolina ay bali nasa pumapatak ng seven fifty na lang natira. Eh babawas ko pa yung kinain ko kanina na forty-five pesos. So nasa seven hundred na lang yung uh, kabuuan na kinita natin. Kasi nagbawas tayo ng gasolina and then nagbawas din tayo ng pagkain. Ayun, so seven hundred pesos. So hindi na masama. Okay na yon kahit papaano eh may kinita pa rin tayo. So bawi tayo bukas guys kasi matumal ngayon. Linggo kasi ngayon, alam nyo naman pag linggo matumal, walang masyadong pasok. Ah, walang karamihan yung Ah, walang pasok. Karamihan, mga estudyante, yung mga nag-oopisina, walang pasok yan. Kaya sobrang tumal ngayon. So pag Lunes hanggang Biyernes yun, malakas yung kahit saan tayo mapadpad nun, mayroon. So ngayon, eh, uwi na lang muna tayo.